Ayan guys, hello. Dito tayo. Bibili tayo ng itak mga lods. Napakalaki oh. Ito yung ating service. Pwede ka mamili dito guys oh.
Oh, bambo na lang daw po.
Napakarami. Maraming itak. Kutsara. Kutsara.
380 po. 350, dalawa po. 700. Solid po na stainless. Mga solid po yan, ano, mga stainless steel ka.
Anong lugar na to kuya?
Camarines Sur po.
Camarines Sur.
Libmanan po.
Camarines Sur, Libmanan mga lods. Dito yung itak. Ayan oh.
Wala tayong HS na mahanap.
Pwede kayo mamili. May panghasa. Ayan, dami. Ayan, dito si kuya.
Pag wala, huwag na.
Ano number niya kuya?
Doon na lang.
Wala kayo number?
Dito sa na bang lugar?
Ito po yung number, sir.
Ayan, pag nag-order kayo guys, tawagan nyo.
Yun, ayan na lang po. Paki.
Ito ang number mga lods.
Yun.
Ayan.
Ano, hindi na kami bibili?
0948-766-7048. Michael Salva. Ito si Boss Michael.
Shout out mga boss.
Yan, libre tore dito guys. <laughs> Andito yung pantoli. <laughs> Napakalaki.
Ano po, wala po dito yan yung ganyan, sir. Doon po talaga ang mga ano niyan.
Okay,
Saka doon.
okay. Okay, salamat. Wala, ayaw po eh.
Ano?
Sige po.
Ayaw talaga.
Gusto ganun tatak.
Ano ano?
Tabako ng tabako.